Natin lahat.
Pahingi ako, ano?
Uh, umpisa na po na natin. Ang dalawang dahon nito ay ilalagay ko, oregano po ito.
Mauna na ko.
Yan, nagay.
Yung magugulay namang ibibigay kasi yung isa manibalang. Maganda yan sa manok.
Ano? Sumur ka aja ubo mo taro di ka matinag.
So, tam, naputput at marunggay ta paras di kide. Eh, di ka panawagan ti. Oh, naduwan.
Uh, ngayon po ay magluluto tayo ng ulam ni James. Ulam po niya, ulamin po niya. Meron ditong sibuyas, luya, bawang, tsaka wings po ng manok, at bunga ng papaya. Hatiin lang po natin to kasi masyadong marami naman kung lalagyan natin lahat.
Pahingi ako, ano?
Uh, umpisa na po na natin. Ang dalawang dahon nito ay ilalagay ko, oregano po ito.
Mauna na ko.
Yan, nagayat ko na po ang mga rekado.
Yes, wonder.
Inihaw na papaya. Kaya ko inihaw para yung dagta ay mawala. Kasi bagong pitas lang yan. Yan, pwede na siguro to.
Ako buntis eh. O ano nangyayari sa'yo, B? Be, hindi ko kaya, be. Ano, be? Hoy, nahihika yung tropa ko dito. Be, be, be. Okay na, okay na ko, be.
Naku po, paano yan? Paano tayo mananalo niyan kung wala tayong magic?
Yun, ang daling balatan, oh.
Ano tayo?
Dire-diretso.
Oo, pero pwede tayo gumamit nitong magic axe na to.
Papa, huwag mo tanggal balat ha.
O sige, simulan na natin to.
Papa.
Diyan kayo banda at dito ako.
Oo.
Teka, dito pala tayo. Mali, mali. Tara, tara, tara.
O sige, walang silipan ha. Let's go!
Sige.
Ang unang gagawin natin mga taropa, ay magbilang muna tayo ng one, two, three, four,
Pahingi.
Uy, hilaw pa ito.
five, six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty. fifty na ganyan mga taropa. Tapos, fifty-two, three, four, five, six, seven, seven, ganyan. Yun, meron na tayong ganyan. Tapos mga taropa, papalitan natin to sa small stone. Ganyan.
Yan, gagayatin na na lang natin ng pangtinola.
Ano ko ba? Ano to?
Ito yung tinolang merong oregano.
Papa. Papa, huwag mo sabihin ang gano'n.
Opo.
Ha? Ha? Papa?
Opo.
Ko, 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 ko.
Walang mabaling, mabiling sayote, kaya ito na lang, papaya. Okay din naman ang papaya.
Kami na maraming magma cube. Ito, medyo kuhaan nga ako dito eh. Baka kasi mahulog ako sa lava. Pero buti na lang, naubos na ang supply dyan. Lakas talaga namin ano. Tapos, easy lang sa amin to. Galing talaga namin. Tapos, tuloy pa rin kami sa maglalakad. Eh di kalayuan, meron kaming nakita. Guluhan talaga ako kung anong gagawin ko. Kaya tumakbo na lang kami ni Clyde dito banda. At sa paglilibot-libot namin, meron kami nakita. Huh? Ito ata hinahanap namin, kaya binuksan agad namin ito. At yun, mga taropa, dali na namin ginawa ito. At lumabas na sa desert. Paglabas namin, pinuntahan agad namin yung doktor. Nagulat kami kasi nakita namin si Doc Ernie. Saya namin dito, banda. Kwentuhan pa nga kami. Pagkatapos, kami agad ng doktor upang mabuti. Pero nagtapon ng daw sa mga zombie zombie niya. Kaya hindi na daw yun babalik. Kaya umuwi agad kami sa Quezon City.
Ma, umutsigay. Uh, lagay ko na ang magtitinola. Walang ulam si Dindin.
Lumalamban ka na, tayo.
Mm.
Hindi ko naman na
Why? Ah, oo. Oh, bukas. Yan.
Ingat na bahay. Si Castel pala ito. Eh, hindi ko pala ito napapasok ano. Tara, pasukin natin ito. Eh, saan ba dito yung daanan para dito? Itago yung mga diamonds natin. Maglalagay rin tayo ng stand dito para mailagay natin yung mga armor natin. O diba? Ang lupit, napakaangas.
Maglalagay lang tayo ng mga design dito. Tatakpan natin dito. Tapos maglagay tayo ng ganito. O, diba? Ang lupit niyan. Dito rin, maglalagay tayo na siguro to. Napakalupit na dito. Grabe. Napakalupit talaga natin ang team. Gustuhan niyo yung lato-lato natin dito. Siyempre, huwag niyo kalimutan i-like yung video ko.
Iba naman to, may malunggay. Oh, may malunggay iyan. Tinola din na may malunggay. Ito, tinulang na may oregano.
Napakalupit. Pero siguro, yan.
Kailangan walang sili.
Siyempre, maglalagay muna tayo ng mga color. Natin dito. Yan, what if i-red natin, i-green naman natin para magmukhang solid talaga.
Ayan po. Si James pa lang ang kakain.
Eh, sa akin naman talaga ito.
Mamaya pa ako.
Green na lang natin mga tropa.
Kasi gutom na gutom na daw siya.
Yan.
Kaya unahin natin tong si
Susunod na gagawin natin mga tropa is yung higaan
Ah!
Puso.
siguro banda. Feeling ko mas gusto ko yung
Hugas pa akong kamay na.
Ah, magwas ka pa ng kamay.
higaan is dito banda. Dito, dito na side.
Kasi germs.
Maglalagay lang siguro tayo ng parang pintuan dito.
Ah, may germs ang kamay mo. Tama yan.
Yan.
Magwas ka muna ng kamay bago kumain.
Pwede na yan. Tapos palitan natin to ng white concrete. Yan. Tapos dito rin. Palitan din natin to ng white concrete kasi maglalagay tayo ng mga glass dito.
Malambot na kaya tong papaya? Hmm.
O, diba?
Okay.
Ang lupit! Pero wait lang, parang gusto ko to palitan dito ng prutas.
Ito naman yung ulam ko. Binukod ko. May malunggay. Kasi ayaw niya ng may malunggay.
Pangit pa din ba mga taropa? Siyempre, i-design lang din natin to.
Kain na rin ako. Nakakahili si James.
Maglalagay tayo ng mga libro.
Kain ni James.
Tapos dito naman banda, maglalagay tayo ng bulaklak. O, diba? Ang galing.
Hmm.
Tapos ito, palitan natin ito ng glass.
Okay.
Maganda na ba mga taropa? Comment nyo nga sa baba kung ano pang pwede natin ilagay
Oh?
Tutong lang ang akin.
dito. Siyempre, kung nagustuhan niyo yung
Wala kaming
Mm.
bahay natin mga taropa, huwag niyo kalimutan mag-like, i-like niyo itong video na to.
kanin, nagsaing pa ako.
Pero wait lang mga taropa, kulang pa pala ng C R.
Bale, masarap naman ang tutong.
Oh no! Saan naman natin ilalagay yung C R dito banda?
Yan. Mm.
Eh, napakasikip na, diba? Siguro mga taropa, yung C R is dito natin ilalagay sa ilalim.
Uh, shout out pala sa mga viewers ko at subscribers ko dyan. Ingat kayo palagi.
Lalagyan na siguro natin ng parang hagdanan dito para kakaiba naman. Stone yung ilalagay natin sa sahig para mas malupit.
Salamat pala sa mga nag-subscribers.
Lalagay siguro tayo ng parang kwarto dito banda.
At uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe.
Diba?
Uh, salamat pa rin sa inyo.
Napakalupit na. Yan, pwede na yan. So ngayon mga
Like, comment.
Uh, uh, mag-comment daw kayo, sabi ni James.
taropa, ay maglalagay tayo ng ganyan para pwede tayo mahugas ng kamay dito at mag-toothbrush.
Ah, kain tayo.
Ang galing.
Yes, to
Dito lang ako sa likod.
Maglagay rin tayo ng mga cabinet.
wonder.
O diba?
Palapit ka dito.
Napakalupit.
Malapit ako dyan.
Tapos dito banda ay cabinet rin.
Mm.
Tapos dito banda mga taropa, eh dito yung
Ah, sige na.
Kasi nanonood siya ng T V.
maleta. Nga siguro natin ano,
Si Mama, kulit.
Tapos mang kumain ng panggabihan, matulog na. At bukas ay huh? Ka pa.
Wala.
Meron.
Kita mo, masisipon ako. Sakit pa siya.
Ay, may sipon ka? Diyan. Excuse na ka na naman kay madam mo bukas.
Joke lang, ano ba?
Pag may sipon at ubo, hindi pwedeng pumasok. Oh, tingnan mo nga.
Ano ba yun to? Kasi crush ko ko gusto papasok.
<laughs> Ano?
Crush ko ko.
Tulog ka na para maaga kang gumising bukas. Nag-ulam ka lang ng tinulang manok kanina. Ano yung in-apply mo sa katawan mo?
Bex.
Bex.
O pala, sakit ito kasi.
Bakit?
Di mo ba alam?
Hindi nga po eh. Naku, nagpulbo na ng Bex.
Amo ipang di tapatan ko na nagpangkanulo.
Ah, mahapdi yan.
Ano lang dito? Cute. Lawa ka na lang.
Ah, ganun din yun. Siyempre, pinangawak mo di. Tulog na.
Ay.
Para maaga bukas, bumangon, gumising.
Pa.
Hmm. Ah. Nasaan na ba yung crush mo? Saan nagpunta?
Ikaw.
Nyanyay.
Kita mo? Hindi kita tutoy mo. Ayan na!
Oh. Mm. Ayun na si Lola mo. Oh.
Mama, ba hindi?
Anong baon mo bukas? Anong baonin mo?
Ah. Hmm?
Walang magbaon ng pera. Magbaon na lang ng makakain. Nako, Tiger Look.
Gusto ko ng bente.
Bente.
Baba, bawal ko.
<laughs>
Ano, ano?
Bente boy.
Ba, mamaya, bawal ako.
Ah.
Akle.
Oh, pwede na yun, oo.
Tapos ba, bawal. Di, bawal na ako. Ah, pwede man, ano?
Kulang ang oxygen ng katawan niya dahil sa sakit niya.
Bawal.
Oo.
Ah.
Ba.
Ano?
A.
E.
E.
O.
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 O. Ah.